Pwede na sila, basa pa. Baba tayo. Dito tayo sa bandang chicken ko. Kasi mahangin-hangin dito eh. Yan. Ito puno ng ano. Malapit na rin ito bumunga. Ayan, mga nasira ng bagyo. Wala nakakuha. Tayo. Saka ano, dito muna tayo. Tignan mo buhok ko basa. Kaya naligo ako. Para mamaya, diretso na. No. Pasyal-pasyal tayo dito. Ikot tayo sa munting lupain. Yan. Sino nakarelate dyan sa probinsya? Yan o. Oh. Yan sampalok. Ikot tayo. Dito yung chicken ko. Yan, kalilinis ko lang dyan. Oh. Hindi pa tapos yung walis ako. Kasi umuulan. Huwag nilagay yung kambing dito. Araw-araw. Hindi na ako nag-ano. Hindi na ako naggamas. Kasi yung kambing nga yung ginagamit ko. Oh, nalinis na. Dito nilagay yung anak ko. Yung kambing. Ayan o, winawalisan ko. Oh. Hindi pa na, ano, kasi minsan sinusunog ko yan dyan. Minsan kinukuha ko, nilagay ko dun sa kabila. Tapos, yung kambing sa loob. Mainit na. Init na, oh. Tingnan mo ang langit.
Tapos yung mga anak ko hanggang doon, pa sa pinakadulo-dulo doon. Malinis lang. Pero hindi pa malinisan yung malayo dyan. Papunta doon sa kabila, sa reservoir ng source ng tubig na iniinom namin. Doon banda. Wala pa akong pagbayad ng pang ano. Eh, kung ako lang, pwede, pero may pasok ako. Pagod na, hindi na kaya sa katawan. Kaya ito na lang ang nagawa ko. Simula nung umuwi ako galing Maynila kasi pabalik sana ng ibang bansa na COVID. Kaya nung kasagsagan ng COVID nasa Maynila ako, ay nakauwi naman ako kasi dapat sana tuloy ako kasi nakamedical na ako eh. Para maiwan yung mga bata. Matanda na rin yung mama ko. Kaya napag-isipan ko dito na lang. Kasama ko pa yung mga anak ko. Pero yung isa, instead na makasama ko, nasa Cagayan nag-aral. Pero uuwi yan, dito yan mag-aral ng college. Kasi ayaw niya doon. Tapos, yan, ito, dito. Dito lang ako. Yan. Sana matulungan niyo ako. Subscribe sa channel ko. Para makatulong din ako sa iba. Subscribe my channel, Jaymira Farm. Shout out naman kay Kuya Bal, Kuya Rab. Matagal akong nagsusubaybay sa inyo. Roel of Malalag. Ganyan. Sa mga charity vlogger din sila eh. Saka subscriber din ako sa kanila. Eh, wala naman akong ibang makontent. Ito na lang ang ginagawa ko kasi sinubukan ko na mag-click ang aking channel. Eh, ito muna, focus muna ako dito. Unti-unti. Gusto ko sana bumili ng mga iba pang hayop, eh, hindi ko pa kaya. Kasi yan lang talaga ang nakayanin ko eh. Pero tiis-tiis lang, tiyaga. Baka mamaya, bigla lang makabili ako ng ganyan, ng mga kailangan ng aso, chicken, na 45 days, wala eh, hindi pa ako nakabili. At yung pangbigay ng pagkain. Tapos yung baboy ko, sana madagdagan yun. Yan, yung kulungan nila, yung parami ng parami. Kasi yung mga pato ko, parami ng parami. Ang gawin ko lang dyan yung bakod kasi gusto ko lagyan sila ng bakod at saka yung kambing para hindi mapasok ng mga Hayop na iba na hindi sa akin, yung ano ba, yung parang walang mga may-ari. So, dito muna tayo magpahangin-hangin. Kasi katatapos ko lang magpainom ng alaga ko kanina. Tayo. Ito ang puno ng balingbing, oh, nasa ilalim eh. Nasa ilalim ako. May mga bunga yan, maliliit pa yung iba, malalaki, kinain ng ibon. May ibon ang ano dyan eh, o di kaya yung bat. Yung kabog yan eh, kabog. Bat. Kinakain yan. Minsan dadalhin doon sa kabilang ano, doon banda. Tayo. Itong hawak ko. Makupa ito eh. Tinanim ko noong kasabay ng anak ko. 16 years old na ito. Ayun, yan lang ang ano. Tagal pala yan lumaki.